Good morning, tropa! Today is August 11, 2024! At ngayong araw, tropa, ay araw ng linggo! At papakita ko lang sa inyo kung gaano kasarap magmotor! Aray ko! Tigas na ng shock ko! <laughs> Woo! Patay tayo dyan! Ang sakit sa puwet! Ang sakit sa likod! <laughs> Ay nako! Palitin ang shock! Tidok! So wala pa tayong budget! <laughs> Ang ganda ng panahon, tropa. Kita niyo yung mga ulap na yan. Op! Huwag pilitin. Huwag natin pilitin. Nakaumang na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayaw mo ha. Bahala ka. Mga ganun pagkakataon, tropa. Eh magdalawang isip muna kayo ha. <laughs> Bumusina muna kayo. Huwag kayong dumiretso. Baka kasi biglang umatras yun. Nako, putik. Lord save me. Ganun na lang mababanggit mo. Mapapapikit ka na lang. <laughs> Ang sarap naman magmotor ng ganitong panahon. Ang sarap naman magmotor, di ba mga tropa? Kaya gustong gusto ko talaga yung schedule ng 2 to 10 eh. Basta wag lang uulan. Ulan lang talaga kalaban natin eh. Eh yun oh. Eh yun oh. Op. Overtake sana ako kaso mabilis yung kalaban. Naka-Pajero. Ay, Nissan. Naka-Nissan na malaki. Patay tayo dun. Wala tayong pambayad. <laughs> Okay, overtake. Overtake. Dito na tayo. Welcome to Wyatt Philippines Incorporated. Wyatt Construction, Canlubang Factory. Lapit na magpasko, tropa. Yung mga Christmas tree, nakaano na. Nagkukulay ginto na. Alright! So there you have it, tropa. Another walang kwentang content. Salamat sa pagsama sa akin sa pagpasok sa trabaho. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa si Ton-tonTv. Hanggang sa susunod, tropa, Buti Pa si Tonton. Peace. Bye-bye.